Buti naman daw break na, masisira career mo kay Jay. Ito ang naging say ni Meme matapos malaman ang ginawa ni Jericho kay Janine. Tila maraming nakarelate sa hiwalayan ng dalawa. Halatang hindi rin pabor. Sa tagal ba naman ni Echo sa mundo ng showbiz, kahit sino hindi hahayaan na bumagsak lang dahil kay Janine. Tama ang ginawa. Kung ipipilit pa niya na maayos sila ni girl, baka huling proyekto na iyon ni Echo. Nakakaalarma yung issue ni J K kay Kimmy. Kahit walang ginagawang masama, palaging may banat na pagtutulungan. Gusto talagang mapabagsak. Damay talaga rito si Echo. At madadawit pa. Palagi ang pangalan. Kung hindi healthy ang relationship, bakit pa ba mag-i-stay? Ayon nga sa mga komento, kaya hindi ganun karami ang supporters ni Jay. Hindi siya friendly at approachable. Pansinin nyo, halos walang proyekto ang inaabot ng management. Kahit yung manager hindi na halos makagawa ng diskarte para mabigyan ng project ang dalaga. Ugali din kasi talaga ang puhunan, hindi lang puro pag-arte ang basihan. Kahit nga sa mga endorsement, halos walang naibibigay. Unlike kay Kim Chiu, panalong panalo, monthly o buwan-buwan, may ganap. Ngayon nga na naman may new brands na ibinigay. Diba? Napakaraming blessings pa. Panibagong teleserye ang inilabas, ang The Alibi series. Kasama rin ang kanyang love team partner na si Paulo Avelino. Anong sa inyo rito?